Sibol na yung ating okra mga kasaka. At uh, harvest tayo ng talbos ng kamote. Maraming order sa atin. At uh, yun yung okra natin to. Tapos doon, harvest pa tayo doon. <clears throat> Yan. Dami pa. Nasa area to tayo mga kasaka. Binisita natin tong ating tanim na okra. Bumagyo kasi kahapon. Ayan. Tinignan natin. Pero napaka ganda, ganda ng sibol mga kasaka. Oh. Ayan oh. Sibol na. Ayan. Tapos ito. Yung nasa bahay, kasabay ito nun ay yung pinunla. Ayan oh. Ganda, ganda ng sibol mga kasaka. Salamat sa Panginoon. Protected ang ating halaman. So, buti na lang meron tayong panghuli. Meron talagang lumabas na hindi sumibol. Ayan. Lalo na sa, ah, sa part na to ay uh, sibol din naman. Pero majority ay sibol. Ayan, maganda. Tapos ito ang ating talbos. Lawak ng ating harvestan mga kasaka. Okay. Ayan mga kasaka, ganito kaganda ang ating kamote tops. Talbos ng kamote. Ayan. Ayan. Dami. Ayan. Tayo tayong harvest ngayon. Ayan, harvest pa tayo mga kasaka. five kilos yan para doon sa tindahan, no? Dito lang tayo sa mga bagong tanim natin, marbes. Kasi medyo ano pa to eh. Uh, kailangan siyang putulan para tumaba yung talbos at saka lumago. Pero yun, napakalalago na nun. Doon tayo marbes kanina. Bali, naka seventy kilo plus. Ayan. Bukas meron pa tayo ditong i-harvest mga kasaka. Ayan. Ito, magaganda na dito sa part na to. Matataba na. Tsaka yun. Ayan yung ating i-harvest bukas ng umaga. So ito, kamote din yan. Kaya lang maraming patola kasi ito, patolahan to nung last year. So, kagamasan namin yan. Madali lang naman gamasan yan mga kasaka. Parang ito, ginamasan namin, oh, kaya walang damo. At uh, ayan, dito tayo harvest kanina. Ito, itong part na to. Ito naman para bukas. At diretso Mag-foliar na rin ng ano para pampataba ng dahon, no, ng talbos. Ayan mga kasaka. So yung ating okra doon ay maganda ang sibol. Ayan mga kasaka, magmamadali na kami at baka kami abutin ng ulan. So at gusto ko sana sa kayong i-update pa doon sa tanim natin sa greenhouse. Ang bilis lumaki ng ampalaya. Yung pipino nagkakaroon na ng true leaves na. Yan po yung ating taniman dito sa area two. Ayan mga kasaka, pauwi na kami. At ayan o, makulim din. Ayan. Bali nasa area two kami mga kasaka. Mapapansin nyo may mga tanim na rin tayong saging ngayon. May gilid. Kasi may mga naunahan tayo ng tanim ng saging eh. Para mablock din natin yung kanilang saging para hindi na pumunta sa, sa ating property. Yun din oh. May tanim din doon, malalaki na, malapit na rin yung bumunga. Ayan mga kasaka, dito na lang. As usual mga kasaka, ay uh, maulan pa rin. So pauwi na tayo. Nadala na rin natin yung order na limang kilong talbos ng kamote. Tapos mapuputi palang okra doon. Gusto ko i-update dito sa greenhouse. Pero mamaya yan, may titingnan lang ako dito. Meron kasing nagpa chainsaw dito sa kalapit lote. Nadali yung aking bakod. At uh, itong aking anong to, natali din. Dwarf coconut ito eh. Ayun, hindi na naayos. Ayan. Ang daming putol. Ayusin pa natin yan mga kasaka. May nagpa-power saw doon sa lugar na yan. Ayan, nabagsakan to ng sanga. Ayan ang ulan mga kasaka. Punta tayo sa greenhouse. Lakas. I-update ko kayo kayo mga kasaka. Ang bilis lumaki ng ating tanim sa greenhouse. Ayun. Ayan mga kasaka. Ang laki na ng ating ampalaya. So yun lang yung uh, ano, uh, parang na-late siya ng laki yung dalawa. Pero to, ayan o, haba na oh. Madilaw lang siyang tingnan sa camera. Grabe, parang may bagyo pa rin oh. Ayan oh. Mga kasaka. Lakas pa rin ng hangin. Itong ating nakasalang na lupa ay uh, Medyo nasiksik siya. Pero ito naman talaga ay uh, ating uh, ano yan, uh, uulitan natin yan para yung mga damo ay uh, mas mabilis uh, mawala yung init. Para pag tinamnan natin ay hindi na siya mainit, ano. So ayan, ang ating pipino, talong. Ayan yung ating pipino. Meron na siyang true leaves mga kasaka. Ayan o. Mabilis siyang lalaki. Once na yan ay lumaki na yung true leaves niya, ang bilis na yan lalaki. Para lang din yung itong ampalaya natin. Nakakatuwa itong ampalaya natin. Oh. Ang gaganda na. Madilaw lang siyang tingnan sa camera, pero sa personal, green siya. Ewan ko kung bakit. Siguro sa settings ng ano, ng camera ng ating cellphone. So ayan oh, pipino natin. Ang gaganda oh. Hmm. Update. At ayun pala. Kaya nga pala pupunta dito mga kasaka. Kasi nakita nyo naman yung video natin kanina sa ating tanim na okra dun sa area to, no. Ay uh, maganda yung ano, yung sibol, pero may mga part talaga na hindi sumibol. Kaya normal lang naman yun. Pero salamat sa Diyos na kahit bumagyo, sabi nga nung kapitbahay natin doon, binaha daw yung kahapon sa sobrang lakas ng ulan. Ay buti na lang, ang ganda pa rin ng sibol, no. Pero ang maganda kasi, meron tayong nakapunla na panghulip doon at napakaganda ng sibol. Halos nasa ninety percent yung kanyang germination. Ayan o. Ayan o. Okra na yan, ayan o. Ang ganda na ng sibol niyo. May mga sumisibol pa, no. Ayan. Oh, ito yung suhulip natin doon. So, I think ito ay sosobra na doon sa mga hindi sumibol. At bawat isa nga pala niyan ay bawat isang butas ay uh, isang piraso. Parang ganyan yun, no? Bawat isang ganito, isang piraso. May sumobra tayong apat na pirasong pipino. Tatamnan lang natin yun sa labas. Anong ganda ng sibol, mga kasaka. At uh, talagang napakahalaga talaga na meron tayong compost. Kasi iba talaga mag-germinate kapag ka-compost ang ginamit natin. Kasi kung makikita nyo, kapag ka binubungkal namin ito sa compost pile ay uh, marami siyang living organism tsaka living insect na makikita nyo uh, na andun sa kasama ng compost, no. Kaya ayun, oh, bata pa lamang, newly sprout lang yung ating seeds ay napakaganda na ng tindig nila, no. So pag uminit-init, doon pa lang kami mag uh, uh, maghuhulip, no. Kasi ang ito pag itong area to, pag yan ay inapakan mo, kasi magkasunod ko lang tinraktora ito at saka yung nasa area to, eh napaapak ako dito, halos umabot sa kalaghatian ng aking binti, no. Ganon, ganon kalalim yung ating pagtatraktor, no. Kaya Andito yun eh. Ah, nawala na. Andun pala sa part na yun. So, ayan. Harvest nga pala tayo ng kamote top kanina. Nakita niyo sa video, no? Ang ating harvest ay overall ay nasa seventy-five kasama yung kanina, yung dadalhin natin doon sa tindahan ano, na limang kilo. So, seventy-five kilos. Dapat nga isang daan yung kaya lang kinapos na kami sa oras. Bukas ulit, harvest ulit kami. Ay natira pa naman dun. Tapos, and after nun, magpapalago ulit tayo. Kasi schedule na rin ng uh, foliar fertilizer ng ating kamote, no. Binobomba ko nga pala yun ng foliar na parang ang ano ba yun na andito? Yung gamot. Yun, uh, pang ano siya, pang padahon, papaganda ng dahon, no? Pataba. At uh, ano pa bang ano? Uh, ayun lang. Salamat mga pala, mga kasaka sa patuloy na suporta, no. At uh, ayun, oh. Ganun lang mga kasaka, uh, during ano raining season, pwede ka naman mag-direct seeding. Kaya lang talaga asahan mo mas maraming papalya kasi nababalikad yung tinanim pagka ganitong tag-ulan. So ang gawin nyo na lang, ganun din. Ito yung aming uh, ginagawa kapag kami ay nagtatanim ng raining season. Uh, magtatanim kami directly, at the same time ay nagpupunla kami kasabay ng pagtatanim para hindi maiiwan yung uh, yung kanyang uh, uh, hindi masisibulan sa tudling, no. Kumbaga sabay din silang lalaki kasi ito, sabay din natin tong itinanim pagkatanim ng ating uh, okra dun sa area to, no. Bunutin muna natin yung mga damo para hindi na umagaw ng nutrients. Ayan, marami-rami ito kasi ito ay nasa uh, kulang-kulang four hundred dito eh. Kung sisibol lahat. Sabihin na natin uh, nasa three fifty. Okay na to. Sapat na sapat na to dun sa mga hindi sumibol. So sobra pa ito. Ayan. At uh, siguro mga ilang ngayon, mga is one week lang to. May magpapakita na dito na buko ng bulaklak sa ating uh, isipin nyo, ayan oh, kung sa malayuan. Pag dinangkal mo na, sa tatlong dangkal na. Ayan, isa, dalawa, tatlong dangkal na. Siguro mga two days ay lalagpas na siya dito sa ating uh, lagayan ng punla. Ayan oh, tatangkad na. Bali merong talagang ano, ito kasi ay uh, Napakaliit ito nung inilipat namin. Halos dadalawang dahon lang yan. Kaya late ang paglaki niya. Yun naman, naputol yon, yung part na yon, naputol yon. Yung kanyang talbos, nagdalwa siya. Kaya pinalaki ko muna siya ng mga gantong kahaba. Tapos namili ako dun sa dalawa kung alin ang mas mataba. Kaya late din ang growth nun. Tapos meron din dito, ito. Ito na din, kaya medyo dalawang dangkal lang siya. Nagdalwa rin yan. Ito yung pinagputulan ko. Oh. Naputol kasi yung talbos, so may buli siya ng dalawa. Tapos namili ako kung alin mas mataba. Yun, ganun yung sistemang ginagawa po pag napuputulan tayo ng talbos. Magpapatuloy ka ng sanga. Kung alin ang mas mataba, yun ang uh, iiwan mo. Tanggalin mo yung isa. So, ito na rin yung mayor na kanyang vine na, no? So, yan. Ang ganda ng ano, ang ganda ng kanyang sungot, oh. Kapit na kapit. Ito, panibagong kakapit, oh. Ayan, oh. Palaki ng palaki. Everyday lumalaki ang ating tanim na ampalaya. So, yun. Subaybayan nyo lang ang uh, araw-araw ang ating pagbablog dito sa ating tanim na ampalaya mga kasaka, no? At makikita nyo, uh, kung ako na excited araw-araw na pumunta dito. Lalo na siguro kapag may bunga to at umabot na doon. Ang yung ini-imagine ko mga kasaka eh, yung umabot doon sa part na yun eh, na haharvest ako, gagamitin ko tong ladder. Yun ang gusto kong ano dito. Uh, iniintay kong ano, iniintay kong moment na mangyari dito sa ating tanim na ampalaya. Yung makita natin na from doon, lalago siya hanggang doon, tapos mamumunga siya. Pipitasin natin dyan. Tapos kung sakaling kapusin pa yung ano, yung ating taas nun, bala ko mga kasaka from doon sa kawad na yon, ayan, doon sa kawad na yon hanggang doon ay lalagyan natin ng uh, bionic para makatawid siya doon. Siguro ito naman pipino eh sapat na sa kanya yung hanggang taas doon para siya ay uh, lumago dyan. Pero tingnan natin. Kasi yung gagawin ko dito, one major uh, vine lang yung gagawin ko. Hindi ko pa sasangahin para uh, mas marami siyang mai-produce na bunga. Pero titingnan natin kung ano mas maganda. Hindi naman lahat yan. Kumbaga experiment ang gagawin natin. Kasi new variety to na, na pipino mga kasaka. Ito yung medyo light, light green o yellow green ang kanyang balat. Hindi siya yung greeny na skin ng ano ng uh, kanyang fruits. So, ayan. Ayan mga kasaka. Samahan niyo ko araw-araw dito sa ating uh, daily vlog para dito sa ating tanim sa greenhouse, ano. Kung tayo talaga ay makakapagpabunga dito. Medyo leggy. Yan yung ano, yan yung cost ng ano ng madalas na ano na makulimlim, leggy ang ano. Bukod sa makulimlim, hindi siya direct sunlight. Kaya ang ating uh, pechay ay leggy. Ayan o. Leggy siya. Pero okay lang yan.
Once na sumikat ang araw niya mga kasaka, ay uh, tataba din yan. Meron na siyang true leaves eh. Ayan o. Ayan. Dito ako natutuwa eh. Halos ninety percent niya eh. Na-germinate yung ano, yung seeds. Ayan o. Halos pa na yun. May mga sibol. Ito lang wala. Pero to meron din to. Ayan, meron. Ito, I think, ay, meron din. Hindi pa lang talaga nag-sprout. Hindi pa bumubo, bumubuka sa ibabaw. Ayan. So yun mga kasaka, ito yung ating update ngayong araw. At uh, nakapagod. Uh, ma-imagine yung uh, seventy-five kilos na kamote tops o talbos ng kamote. Uh, iisa-isahin mo yun. Pero yung bago ka makabuo ng isang kilo ay matinding bakbakan. Kailangan matibay-tibay ang bewang mo pag uh, nanalbos. At uh, yun. Okay naman, seventy-five kilos uh, in one day. Tapos bukas, ayan. So yun, hanggang dito na lang ating video. My name is Joel Albert Bueno, ang inyong kasaka at kasakasama tungo sa maunlad na agrikultura. Okay, keep safe. God bless pa mga kasaka.